So yan, uh, mga kabagay, good morning. Welcome to my YouTube channel mga kabagay. BARRAMEDAS VLOG for today's video mga, mga kabagay, isa panibagong araw naman. So good morning, good morning sa lahat. Shout out sa mga ano, sa mga nagsusuporta sa akin, nag-subscribe, sa mga O F W natin, sa mga kaibigan natin, shout out sa inyo lahat. Uh, one hundred twenty-nine subscriber na tayo mga kabagay. Thank you, thank you very much. And uh, ano, uh, Merry Christmas, Merry Christmas sa inyong lahat. So bali, nagkakape tayo ngayong umaga mga kabagay, kape tayo. So kasama ko si Missus Bali, nagkakape kami today. Bali, gumising kami sa five thirty, nag-init na ako ng tubig mga kabagay.
Di sausaw to, di sausaw. <laughs>
So pasensya na kayo, medyo madilim ang ano, uh, ilaw namin, kaya medyo madilim din yung kuha. So pasensya na kayo mga kabagay. So kape-kape tayo. Nakasanayan na ng mga Pinoy tuwing umaga uh, nagkakape. So bali, nagsasaing na rin kami mga kabagay. Para mamaya is uh, ano, ulam na lang. Sayang naman kasi yung ano, apoy, yung baga mga kabagay, sayang uling, kaya nagsaing na kami. After namin magsaing, magluluto na rin kami ng ano, ng ulam para sa agahan. Bali, luluto natin ulam ngayon mga kabagay is ano lang, ah, uh, sardinas lang mga kabagay. Ito, Youngstown. Youngstown lang mga kabagay. Gigisahin lang natin to mga kabagay sa ano, sibuyas bawang. Samahan din natin ng ano, ng paminta.
Isda na nasa lata.
Isda na nasa lata mga kabagay.
<laughs> Isda na sa lata yan. Tataas yung pa ako.
So ayan lang. Thank you pala sa mga ano, sa mga viewers na rin natin. Sana patuloy kayong sumuporta sa pagbablog ko sa Barramedas Vlog. Sana huwag kayong magsawa. Huwag kayong magsawang manood at mag-subscribe sa aking uh, YouTube channel.
Magsawang manood at subscribe. Sa lahat ng mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo sa pag-subscribe dyan sa Barramedas Vlog.
So ayan, uh, nagpapasalamat din si Missus sa inyo mga kabagay. Sana patuloy kayo, patuloy pa rin kayong sumuporta sa sa aking YouTube channel mga kabagay. So, so bali nandito tayo ngayon sa ano, sa Mambalot Brooke's Point, Palawan mga kabagay.
Makataas pa yung pa ako. <laughs> Oo. Oh, si Bataklet.
So yung aking anak nasa likod. Nasa kutsyon siya mga kabagay. Kumakain ng biskwit. Si Missus kumakain din ng biskwit mga kabagay, ano.
Sinasawsaw ko sa ano, kape.
Hindi kasi ako mahilig sa biskwit mga kabagay. Kaya kape-kape lang. Shout out na rin sa ano, sa mga tropang P K Commando mga kabagay. Ah, sa Barangay Rio Tuba, Bataraza, ah, Brooke's Point, chapter ng Moreno mga kabagay. Shout out na rin chapter ng Rio Tuba.
Abe, durog. Durog na yan siya.
Tsaka sa ano, sa ibang lugar, sa Pangasinan mga kabagay, pati sa Tarlac, ah, Batangas or sa sampang lugar mga kabagay.
Nawala na, durog na. Durugin na lang natin.
Shout out sa inyo mga tropang P K, mga kosa, shout out.
Upo lang dyan, durugin ko to.
Para kutsarain mo, kutsara. Dinurog.
Nagkukulit si Batang Kulit mga kabagay. <coughs> Maaga pa, kumukulit na. Humihingi ng biskwit.
Kutsarain nga, kutsarain mo.
Katatapos niya lang mag-inom ng gatas mga kabagay si ano, si Batang Kulit. Tapos uh, naghingi na naman siya ng biskwit.
Masubsob ka ha.
Medyo maulan ngayon dito sa amin mga kabagay. Balak ko sanang ano, balak ko sanang pumunta ng uh, playa, kaso lang is uh,
Oh. Nangangamoy na yung sinaing. Nangangamoy na si kasi, nangamoy na yung sinaing.
ambon. Nangamoy na yung sinaing namin mga kabagay. <laughs> Nakalimutan na. So sana patuloy talaga kayong sumuporta mga kabagay para tumaas ang subscriber natin sa ating YouTube channel. Pati mga viewers natin mga kabagay, sana matulungan niyo ako para makatulong din ako sa ating mga kapwa dito sa mga kababayan natin dito sa ano, sa Palawan. Kahit hindi sa Palawan, kung saan man na lugar mga kabagay. Siyempre, hindi sa ngayon, hindi pa rin ako gaano makatulong kasi alam niyo naman na hindi pa ako monetize sa YouTube, maliit pa lang yung subscriber ko, uh, wala pa akong sinasahod, wala pa akong kinikita, wala pa akong nag-sponsor sa akin. Kaya wala pa rin talaga akong magagawa mga kabay, kaya nagsisikap akong mag-vlog para sakaling ano, uh, mapansin ng YouTube channel, pati natin mga kababayan na mga sponsor. Siyempre, alam naman natin na siyempre sa mga ganito halos wala din agad-agad magtitiwala pagka hindi ka sikat, ganun, hindi ka pa kilala, ganun. Siyempre halos wala pa magtiwala.
Kasi hindi talaga makapag
Yan, nag- nag-aaway na yung mag-ina mga kabagay. Si Batang Kulit.
hindi makapag-antay.
So bali dito kami ngayon sa ano, sa bahay ni Madam Jenny ni Diponto. So bali kami kasi ngayon yung ano, pinabantay dito mga kabagay kasi yung asawa ni Madam Jenny is pumanaw na. Si Diponto John Marquez, wala na siya, kaya kami na muna yung pansamantala na tumutulog dito mga kabagay para kasi kawawa, kawawa naman si Madam Jenny.
Masubsob ka.
Kami yung naglilinis dito sa loob ng bahay niya, nag-asikaso. Pero yung boarding house namin na tinutuloyan is nasa likod lang mga kabagay nitong bahay na to. Halos sila rin yung may-ari mga kabagay. Kaya siyempre iniisip nila pagka inalisan, alam nyo na, baka mamaya biglang sabi nila may nakakatakot, mga ganyan.
Doon ka sa gitna. Doon ka sa gitna.
Pero napakabait ng may-ari nito mga kabagay, yung lalaki napakabait. Matulungin, mapagbigay. Wala kang masabi mga kabagay.
So kape tayo, medyo malamig na yung kape ko mga kabagay. Kanina ko pa siya tinimpla. Medyo malamig na. Si Missus bakbak inom ng ano, kape tsaka ng biskwit.
Bakbak na din. Madilim.
Gumaganda yung misis ngayon mga kabagay kasi gumamit siya ng peeling lotion mga kabagay.
Kailangan pa ba yun i-ano?
So pinagmamalaki ko talaga yung misis ko na yan, no.
Mm-hmm.
Labs na labs ko yan mga kabagay. Walang halong ano yan, Peltier. Walang halong Peltier pero meron siyang peeling lotion mga kabagay. Pag tumila yung ulan mamaya mga kabagay, sigurado baka possible na makapagpunta tayo naman ng Aplaya. Eh, wala kasi din kasi akong service mga kabagay na dati may service ako, eh, kinapos ako kaya ano mga kabagay, uh, sinauli ko kasi nga siyempre tapos na off season pa ako ngayon. Ngayong magpapasko, magbabagong taon na off season pa ako mga kabagay. Kasi nga nagbawas ng mga tao. Kaya January pa yung balik mga kabagay. Kahit na masakit man isipin na walang panggasto sa Pasko at sa bagong taon, basta ang mahalaga is uh, malayo sa ano, sa karamdaman. Hindi tayo dapuan ng mga sakit-sakit na yan mga kabagay, lalo na ang aking anak mga kabagay, asawa ko. Siyempre, ayaw din natin ng ganun, kaya eto paano, hindi man, wala man kaming pera ngayon, at least, eto paano, kasama ko yung mag-ina ko.
Ba? Bye. Ay, kumain ka muna ng biscuit yan.
Kahit na wala kaming, sabi nating, pagsalasula sa Pasko o sa bagong taon, masaya na rin kami, at least magkakasama kaming tatlo. Siguro pupunta na lang tayo mga kabagay sa kapitbahay. Doon na lang may kikain. Pasko naman. Wala kasi sa kasama namin dito mga kabagay sa Ate Perla. Bali may pasok kasi siya pag umaga. Kaya nakiusap din na hindi muna siya makakasama namin dito kasi nga mahirap din baka maya matanggal din siya sa trabaho kasi ilang araw na rin siya hindi nakakapasok.
Kulet, malaglag ka dyan sa...
Kaya simu- yung nakarang araw pa, kahapon, tsaka ngayon papasok. Baka, baka mamayang hapon mga kabagay, nandito na rin siya. Makakasama na rin namin siya kasi may inuutos sa kanila si Madam Jeannie kay Missus pati kay Ate Perla. May inuutos si Madam Jeannie sa kanila uh, nakikisuyo mga kabagay na
Ay, oo naman po.
may lilinisin mga kabagay.
Pasok.
Nagising sila Leo eh.
Saan di kayo, doon kayo natutulog, Nay? Opa! Pasok, Nay!
Ito na yun. Ito.
Pasok kayo!
Ah, si nanay mga kabagay, bali naghingi ng tubig mainit. Yan yung nanay, nanay, nanay namin dito mga kabagay.
Ha?
Nanay, nanay.
Ah.
Nakauwi na yung auntie ni Ma'am Glo?
Oo, uwi na.
Ah, nagpalamig lang.
May kape ka nanay? Ito, sukal oh.
Ato, may kape ko kon.
Ito, oh, sukal kape.
Meron dito, oh. Diba? Nagpa nga ako dun sa balkon. Eh, akala ko gising na si Leo. Yung pala, wala pa.
Ito. Yan yung nanay namin dito mga kabagay oh.
Ah.
Nanay Pilit.
<laughs>
Yan, yan si nanay namin dito.
Ah.
Yan, pagka pagka wala siyang ginagawa sa tindahan niya mga kabagay, dito rin siya sa amin tumatambay, sinasamahan niya rin kami.
Ah. Oo.
Hmm.
<laughs> Ay, naku.
Ayan. Sila yung may-ari ng tindahan na binibilihan namin. Pagka hindi siya busy sa tindahan, dito siya tumatambay sa amin. Kasama din namin sila.
Ah, kayo lang natutulog dyan sa tindahan?
Ah, kami nila Kim.
Ah, sila ano siya.
Unay.
Ah, naga ano, kakuan.
Aray! Mm-mm.
Hello.
Hmm.
Akala ko kagabi, sabi ko parang wala man. Sa kaya natulog sila, sabi ko parang hindi ko ay nakita.
<laughs>
Sabi ko baka nag, nag-uwi lang sila dyan. Ano, barangay sa.
Sa ano pa man to isa dito? Biyernes.
Sa Biyernes pa raw, Nay.
Ay, hindi. Ay, sabi ko, na kapon ngayon sa uwi.
Biyernes pa raw kasi magpunta pa raw siya ng Puerto.
Punta ang Puerto?
Dahil kasi pata sa Puerto.
Mag-ano ba siya sa
Ay, wala lang kung ano gawin siya.
Alam ko lang.
baka mag-ano siya.
Baka sa pagkamatay ni Kuya John o
Oo.
Mga papel-papel ba? Baka sakali mayroon pang matanggap, ganyan.
ang papel niya.
Sayang pa rin ba? Makatulong pa rin sa kanila.
Ano ba yan siya?
Ay, sa ano, baka sa trabaho niya o ano.
Mm-mm. So, bali yung may-ari kasi nito mga kabagay, isa hindi pa makauwi ngayong araw, bali sa Friday pa. Kasi pupunta pa ng Puerto Princesa City mga kabagay. Meron pa atang asikasuhin ng mga papers doon. Kasi ngayon yung asawa niya is uh, pumanaw na mga kabagay. Kaya busy-busy pa rin yung may-ari ng bahay na to.
Kahit busy yun, habang iba, kayo rin ang magsasama sa kanya dito.
Hindi rin siya daw mag-stay dito.
Hindi.
Doon daw.
Doon siya kay nanay.
Oo.
Pero sama loob niya sa
Tanong mo, pa boarding house niya na lang.
Ay, sa ano yun siya?
wala, wala raw naglapit sa kanya.
Yung may-ari kasi nito mga kabagay is uh, hindi rin daw mag-stay
Walang na, doon walang naglapit.
Wala, grabe. Hindi raw siya nagla, wala raw naglapit sa Andun nga raw sila sila lahat.
dito sa bahay niya kasi meron din siyang negosyo din, meron din siyang tindahan. Kasi mahirap din na iwanan yung tindahan niya doon.
Pero yung, di ba sa simbahan,
Doon na sila matutulog din ng kanyang anak, nag-iisang anak mga kabagay.
Yung magbibisi na kay wala ko nagatayuan ba ko?
wala raw naglapit sa kanya.
Ala, grabe sila. Ang sama ng ano nila.
Ang dami, ang dami, ang dami.
So baka patitirahan niya lang to sa iba or boarding house mga kabagay.
Wala, ano, sa sementeryo, ang lumapit lang daw sa kanya.
Si Baliling. Ano,
Wala nag-attend na eh.
Walang nag-ano sa kanya sa simbahan, ganun lang.
wala raw, wala raw.
Ay.
Mga kapat mga kapatid ni Dipunto.
Pati dos lang daw ni Jun ang lumapit lahat mga kamag-anak. Pero kamag-anak dito na nawala. Kaya si mga kapatid, mga pamangkin, wala na.
Yung mga kapatid na lang. Hello? Ay, makaka, mararanasan din yan nila naranasan na Ate Jean.
Mm, kaya iyak daw na iyak si Jean.
Hmm. Lo, grabe kinikinabutan ako. Oh, taga, ano tayo balay ko.
Oo, ako nga. Yung
Wala tayong magawa kung may mga tao talagang mga ganyan mga kabagay na hindi marunong umintindi sa kapwa.
mga ano, parang
Parang hindi nila ano si Ate Jean na anak man lang, anak man nila, kapatid naman nila. Na mag...
Siyempre masakit din, masakit din talaga yung kay Madam Jenny kaya gano'n ang nangyari sa kanya. So bali yung uh, si Madam Jenny kasi mga kabagay is uh,
kumbaga sa ano, walang nakiramay sa kanya sa simbahan.
Ay, dus, yung tina,
wala, halos wala daw nag-assist sa kanya sa
Eh
imagine.
simbahan na family sides niya.
sabi raw ng pare, no, oh, magpalista, magpakuha na kayo habang kan dito pa sa sementeryo yung kamag-anak niyang lalaki, kamag-anak niyang babae.
Kaya napakalungkot. So yun daw ang nakita ng mga uh, mga taga rito na sa side niya is uh, walang nagsuporta daw mga kabagay na nandoon nag-alalay.
Wala raw naglapit. Wala raw naglapit.
Pero nag nakiramay yung mag-asawa.
Siyempre kahit sino, pag isa sa pamilya mo yung namatay, siyempre pumanaw, masakit talaga talaga.
Mag-asawa dyan.
Siyempre iiyak ka, hindi mo maiwasan.
Parang wala.
Tsaka biglaan talaga yung nangyari na yun mga kabagay.
Dito nila.
Wawa naman si Kuya Jun.
Bagay.
Wala raw naglapit.
So ayan si Batang Kulit mga kabagay, napakakulit nito.
Tapos utusan na nga lang siya, tapos ganun pa mangyayari sa kanya kahit na mga balong mga biyanan niya, hindi man lang nagsupport sa kanya.
Ayan, aray. Matatapos niya lang mag-inom ng gatas. Anong ininom mo?
Atas.
Ano?
Bata.
Atas.
Gatas.
Ah,
Tapos anong kinain mo?
May tampo yan si Ate Jean. Ay wala, meron siguro ay magtanim ng tampo yan si Ate Jean.
Biskwit. Hmm.
Ganun kasi yan siya mala, pala ano.
hindi siya pala tanim pero
Gutom ka na?
Apa.
masakit din talaga.
Agoy, grabe na mga kabagay, gutom na raw. Kakakain niya lang ng biskwit tsaka kainom niya ng isang basong gatas mga kabagay, gutom na raw siya.
Pero pagdating ng araw niyan, may kakayanin din yung mga kapatid niya na
Mm-mm.
Impossible talaga yun.
may mamatay rin sa mga asawa
Mm.
Mag-hi ka man sa vlog ni Daddy.
nila, sa mga ano nila.
Hi.
Eh, siyempre, sabi niya, ay,
Hi kabagay.
Ikaw, dede?
ako hindi walang ginawa yan.
Ikaw?
Mm.
Opo.
Bagay?
Opo.
Wala raw naglapit maski kwan.
Gutom ako, daddy.
Ang naglapit daw sa simbahan, yung katulong lang ni ano,
Oh, magluluto si Daddy mamaya.
Ni
ni, ni, ano, ni
So ayan mga kabagay, bali nag-uusap si Missus pati si Nanay.
Baliling?
Baliling, katulong lang daw niya naglapit.
Hello?